Si Vladimir Putin ay nagdurusa umano dahil sa isang malaking pagkakamali matapos ilathala ng Ukraine ang mga pangalan at numero na higit sa 600 mga espiya ng Russia. Pinaniniwalaan na mga espiya ay sangkot umano sa ginawang pagsalakay sa Ukraine. Ang napakalaki at nakakahiyang pagkakamali ng security service ng Russia ay ang pinakabagong kapalpakan na dinanas ngayon ng bansa. Sa kabuuan, ang mga detalye ng 620 mga Russians na nagtatrabaho sa ilalim ng FSB Spy Agency na sangkot umano sa mga kriminal na aktibidad ay inilabas ng Main Intelligence Directorate ng Ukraine. Marami sa mga espiya ang nabisto dahil natuklasan umano ng Ukraine ang kanilang totoong work address na kung saan ay sa Federal Security Service, Lubyanka Headquarters na matatagpuan sa Moscow. Isiniwalat din ng Ukraine ang mga mobile phone numbers at license plates ng mga sasakyan na ginamit at nakapangalan sa mga espiya. Samantala, si Vladimir Putin ay dating KGB agent at nananatiling may malapit na pakikipag-ugnayan sa FSB. Iniulat ito matapos ma-intercept ng Ukraine ang isang tawag sa pagitan ng dalawang FSB agents. Tinalakay umano ng dalawang agents ang pagkamatay ni Major General Vitaly Gerasimov. Ito ay matapos mawalan ang Russia ng sarili nilang secure na communication system dahil winasak umano nito ang mga 3G towers sa Ukraine. Nabigo din ang Moscow na i-recognize ang malakas na resistance na kakaharapin ng mga Russian troops sa Ukraine. Samantala, dumating ang balitang ito matapos mabawi ng Ukraine ang isa sa mga unang lungsod na nahulog sa kamay ng Russia. Nakuha ng mga Ukrainian na sundalo ang pagkokontrol sa bayan ng Trostianets at sa katunayan, may mga ulat na nagsasabi na mayroong mga Russian na tangke at howitzers ang nasamsam sa lugar.
Ang nasabing lungsod ay 14 na milya lamang ang layo mula sa border ng Russia. Samantala, ang inisyal na multi-front invasion plan ng Russia ay nabigo sa harap ng malakas na resistance mula sa mga Ukrainians. Isa namang Russian na commander ang namatay matapos siyang targetin ng sarili niyang mga tropa at ito ay nakikita ng mga eksperto bilang isa na namang nakakahiyang yugto sa ginawang pagsalakay ni Vladimir Putin sa Ukraine. Pinaniniwalaan ng nasabing commander ay sinadya umanong sagasaan ng sarili niyang mga tauhan habang nasa Ukraine. Sinabi naman ng mga Western officials na wala umano silang nakikitang mga palatandaan na ang Russia ay nagtatagumpay sa ginagawa nila ngayon na pagsalakay. Samantala, ang mga sumukong Russian na sundalo ay lumipat at nakipag-alyansa na umano sa mga Ukrainians upang labanan ang kalupitan ni Vladimir Putin. Ang mga sumuko at ilang mga nahuling Russian na sundalo ay bumuo pa ng sarili nilang mga batalyon at nakunan din sila ng mga litrato na nagsasanay kasama ang kanilang mga bagong kaalyado sa Ukraine. Sa isang video na naipost sa Telegram, nakita umano ang isang dating Russian na sundalo na umanib sa bagong Freedom of Russia Legion na kung saan ay binubuo ng mga nahuli at sumukong Russian troops sa Ukraine. Sinabi naman ng Ukrainian Defense Ministry sa Telegram noong mga nakaraang araw na mga commanders ng bagong Legion ay bumisita sa mga nakakulong na Russian troops upang pumili ng mga bagong recruit. Sinabi rin nila ng unang mga volunteers ay nagsimula na sa kanilang mga pagsasanay, kabilang na ang pagsanay sa mga bagong armas. Idinagdag nito na mga personnel ng bagong Legion sa ilalim ng patnubay ng mga instructors ng Ukrainian Armed Forces ay nagsasanay ng gamitin ang NLAW grenade launcher. Sinabi ng Ukrainian Defense Ministry na mga nakakulong na Russians ay nagpahiwatig ng pagnanais na magboluntaryo na makipaglaban sa mga Kadyrovites na kung saan ay nasa ilalim ng pagkokontrol ng rehimen ni Vladimir Putin. Ito ay tumutukoy sa mga mandirigma na nagmula sa Chechnya na kung saan ay loyal umano kay Vladimir Putin at sa leader ng nasabing republic na si Ramzan Kadyrov. Bagamat ang mga Chechen troops ay kasama nakipaglaban sa mga Ukrainians, sila ay nakikita bilang isang potensyal na reserba at karagdagan sa mga puwersa ng Moscow kasama na ang mga Syrians, private mercenaries at mga tropa mula sa Armenia.
Samantala, lumabas din ang mga ulat na nagsasabi na mula noong nagsimula ang digmaan, maraming mga Russian troops ang nagdurusa dahil sa mababang moral. Naniniwala ang mga eksperto na inaasahan sana ni Vladimir Putin na agad susuko ang mga Ukrainians at mabilis nilang masasakop ang buong Ukraine sa loob lamang ng ilang araw. Iniulat din na mga Russian troops ay nahihirapan sa kanilang mga lumang kagamitan na nagmula pa umano sa Soviet Union. Kwinestyon din ang kakayahan ng Moscow na makapagbukas ng mga reliable na supply lines upang patuloy na mabigyan ang kanilang mga sundalo ng mga pagkain at ammunition. Noong mga nakaraang araw, isang Russian commander ang iniulat na nagpakamatay matapos matuklasan niyang 90% ng kanilang mga tangke na nasa ilalim ng kanyang unit ang hindi na gumagana.